Good day. Welcome to my channel. Tumataas ba yung RPM ng sasakyan nyo? Tapos kapag itinulak mo yung throttle, magnormal na yung RPM niya. Alam ko yung solution dyan. Kung interesado kayo, watch this video. Ang sagot po sa tanong natin ay kulang sa tension ang spring ng throttle body, ng throttle shaft. Kaya tumataas yung RPM niya. O, kagaya nito. Halimbawa, ayan, ire-rev natin siya. Pagbitaw, itulak natin pabalik. Ayan o. Meron pa akong konting, tinutulak ko, meron pa siyang, ano, may babalik pa siya. Ayan o. Ganun na nangyayari. Kaya mataas yung RPM niya. Let's say 1,000 RPM. Pag ginanon mo, may babalik mo na siya sa 800 RPM o 750 RPM. So, kakaiba to sa mga dahilan kung bakit tumataas yung RPM. Yung pinakamadaling paraan para maayos yung issue natin sa spring, yung iba ginagawa, nagdadagdag sila ng spring dito. Let's say ito. Dinodoble na nila yung spring. Or yung kaya yung original spring nila, mas pinapalitan nila ng mas mabagsik na ano, na spring. Yung iba naman, bibili sila ng spring, dito kinakabit para maibalik lang yung bumalik sa normal RPM yung idle. Kasi nga hindi nga kayang ibalik ng ano, ng spring yung sa normal RPM. Magdadagdag tayo ng spring. Pero iba yung ginagawa ko. Hindi ako nagdadagdag ng spring dito tsaka dito. Hindi ko ginagawa yan. Ang ginagawa kong paraan sa mga owner ko, ang dinadagdagan ko ito, dinadagdagan ko ng isang ikot itong spring na to, itong nasa shaft na to. Yun ang ginagawa ko. Turo ko na rin sa inyo kung paano gawin. Ang disadvantage naman pag nagdagdag tayo ng mga ganitong spring, pag inapakan mo yung gas pedal, matigas siya, masyado siyang matigas. Lalo na kung magdadrive ka ng mahabang trip, maglo-long drive ka, mangangalay yung paa mo sa tigas ng spring.
So, ang sa akin, ganito. Ayan. Dinadagdagan ko ng isang ikot yung spring ng throttle shaft. So, sa mga normal na ano, ganito siya ang itsura niya. Ayan, normal na ano yan. Hindi ko pa dinadagdagan ng ano yan, ng isang ikot. O, tingnan nyo rin itong isang 3K carb na to. Ayan, ganyan na itsura niya. Pero tingnan nyo naman to, nang dinagdagan ko ng ano, halos magkabalubuluktot na yung ano niya. Nang dinagdagan ko siya ng isang ikot. Kailangan natin ng rayos ng motor at saka ratchet para maiikot natin itong spring. Ang gagawin natin, tanggalin natin siya, itong tornilyo dito. Tanggalin natin yan. So, ingat lang kayo dito sa butterfly. So, mas maigi, lagi nyong ibukang ganyan. Kapag maghihigpit kayo, magluluwag ng tornilyo kasi baka mabaluktot yung butterfly o yung throttle plate. So, yan. O, gawin natin. Abang lang natin ganyan. Kuha tayo ng rayos. So, ito yung normal na ano niya. Ayan, sir. Naikot na natin. Tapos, bababa nyo lang siya. Baba nyo ng bahagya yung ano. Kailangan maisampa natin yung spring doon. So, pwede rin tayong gumamit ng long nose para maisampa yung spring. Hirap. Ayan. Ay, yun. Ayun. Naisampa na natin. Lagyan natin ng tornilyo. Pwede natin hipitan.
Ito ko pa yung kamay ko ng spring. Ayan. So, parang medyo ano pa. Ikot na natin. Luwagan natin. So, kung may rayos kayo, madali mong maiikot na ganito yung ano, spring. Mahirap pa rin ng long nose to, kaya mas maganda meron kayong rayos. Yun! Yun, natsimbahan ko rin. Pitan natin ah. Ayan ah. Tignan nyo oh. Halos nabuluktot na lang, nabuluktot siya sa ano niya. Nang nadagdagan natin ng ikot yung spring. Ayan. Kagaya na siya nito oh. 4K ko. Ayan. Ayan ah. At saka tignan nyo to. Meron niyang ano dito, spring, isa pang spring dito. Ayan, kung makikita nyo to. Ito. Importante din to, itong spring na yan. Nakasampayan dito. Meron siyang parang hook. Ito dapat, ito. Makikita nyo itong, yung tip nito. Ito. Ayan yung ano niya. Lapit-lapit natin. Ayun. Dapat nakasampayan dyan. So, nangyayari, instead na isa lang, dalawang spring ang gumagana. Ayan. Medyo matigas na yung ano niya. Pero ito, subok ko na. Na lagyan mo ng cable, gamitin mo sa ano, sa owner, sa sasakyan. Tama lang yung lambot o tigas ng cable. Hindi naman siya matigas, hindi naman siya malambot. Ayan.
So, tapos na tayo sa pang 4K, 3K, 5K na design. Ganito lang ang gagawin natin. Spring dito. Lagyan, dagdagan isang tension. Tsaka dito, yung spring dito, yung mahalaga. Kahit wala nang spring niya sa gilid, okay na yan. Next, sa mga pang 2E. Ayan. Pagtabihin natin yung ano. Kita nyo magkaiba yung design ng pang 4K tsaka ng pang 2E. Yung sa 4K, may spring siya dito, may spring siya dito, pero wala siyang spring sa gilid. Pero yung mga pang 2E, pang 4A, 3AU, may spring siya dito, may spring sa gilid. Yan, yung spring dito, sa gilid. Pero wala naman siyang spring dito. Ang nagdadala lang ito at saka yung sa gilid. So, base sa experience ko, may ganun din kaso. Hindi rin makabalik yung sa normal RPM dahil kulang sa tension. So, sinubukan ko namang dagdagan to ng isang ikot. Kaso mo, tingnan nyo naman ang design ng ano. Pag iikot mo yan, bibitaw yung ano, makakabitaw lang yung ating rayos. Yan, hindi mo rin siya maano ng madadagdagan ng isa pang ikot. So, ang ginawa ko na lang remedyo doon sa 2E ng bayaw ko, kumuha ko ng spring ng 4K. Ito. Yung spring niya, nilagay ko dito. Yan, nilagay ko dito. Tapos yung spring ng 4K, pang 4K, inilipat ko rin dito. So ito, pinalitan ko to ng spring na pang 4K. Kaya naiikot ko siya. Ganun ang ginawa kong diskarte. Pero check na rin natin kung kaya ng ano, kung ito lang. Kung lalagyan natin to ng spring ng ano, pang 4K. Kagaya nito. Bali, lilipat natin dito. So, ayan. Pag meron na tayong spring ng pang 4K, kabit na, try natin ikabit dito. So, lagyan muna natin ng konting WD-40. Mga shaft. Lagyan natin yung tornilyo.
Ayan. Tapos, inano lang. Ayan, hinuhugot lang yan. Ayan. Ayan. Medyo tricky itong saan ito ah. Teka. Ayun, ganun pala. Tulak natin pa ganun, tapos hila. Ayan. Minsan ano, medyo mahigpit ito. Mahirap tanggalin. Lubricate nyo ng ano, ng WD-40. Tapos paliin nyo dito ng martilyo. Pero ingat-ingat lang kasi baka mayupi yung ano, yung butterfly. So ingat lang sa pagtatanggal. So pag ikakabit natin yung spring, kailangan, ayan, nakaganyan siya. Kasampa. Pasok natin to sa loob. Ayan. Ito, doon. Teka. So, hindi nyo maipapasok ito kung dahil nakaharang tong screw. Tanggalin muna natin yung screw. Yan, yung screw na yan, kailangan matanggal yan. Screw ng fast idle. Okay. Natin ikabit. Ang buo.
Yan. Ito dapat nandito kabila. Ano kaya? Hindi. Kailangan nakasampa to dito. Ay. Ayun. Ay. Ito naman. Long nose. Ayan, nakasampa siya doon. Nakasampa siya yung spring nandoon. Yan. Ayan. So, ito, spacer, washer. Dito. Oh, pwede na natin siyang ikabit. Yan. Pero, kailangan din natin ikabit yung screw ng fast idle. Balik natin yung ano ng fast idle screw. Kailangan diskarte. Yun. Ayun. Natin na. Yan, nakaganyan. Pasok natin itong screw. Hanapin lang natin yung so kaya yun. Oh, ayun. Ikot lang natin. Yan.
Okay. Ayan. Ready na. Oh, babalik na natin. Magbabalik. Pag ganyan. Hanapin nyo lang yung mahirap lang yung kakabit. Kasi sumasabit dito. Eh, diskarte. Diskarte. <clears throat> Ayun. Hirap ikabit. Wait kaya. Yun. Yun. Teka. So, kailangan sasakto siya doon. Yun! Ayos. Pero, may nalimutan tayo. Ito. O, di bale. Angat lang natin bahagya ng patayo.
Ayan. Ayun, ayun. Konti-konti. Konti lang, konti-konti lang. Ayan. Pasok natin itong washer. Okay. Yon. Naikabit na natin. Teka. Sumampa. Kailangan nakasampa to. Nakasampa to dito. Yun. Isampa na rin natin. Yan. Nakabit na natin to. Tornilyo. Yan. Ay, pumasok. Yun. Ingat. Ibuka natin. Dahil baka siya masira. Okay lang namang maghigpit dito, pahigpit, kasi yan, kumukonta to dito. Ayan, kumukonta siya doon. Ayan, hindi madadamage yung ano. Ayan. So, ikakabit natin to doon sa ano, dito sa carb. Bubuuin natin yung carb. Tapos, check natin yung tension niya kung ano, kung yung spring, okay na yung spring. Ayan. Kuha na natin siya. So, gaya na sabi ko, kailangan meron siyang, yung spring na ginawa natin, kailangan maisampa natin siya dito. So, eto, nagawa na ako ng parang hook. Dito natin i-hook yung spring na to. Ayan. Spring na yan. Kabit natin. Kabit natin.
Okay. Fit lang natin to. Maayos. Okay. Kuha tayo ng long nose. Kunin natin yung spring. Ito. Isasampa natin siya rito. Yan. Iikot mo siya. Yun. Ayan o. Sampa niya na. Yan. So, magiging tatlo na yung spring ng 2E carb natin. Isa, dalawa, tatlo. O, tignan natin yung tension niya. Ayan. Maano na siya. Maganda yung ano niya, spring niya. Okay. Tulak natin pabalik. Wala. Ayun. So, ito kahit hindi na natin ano, kung hindi pa rin nawala yung issue, nilagyan na natin yung spring dito. Another option is palitan natin to ng ano, pang 4K na spring. Tapos dagdagan ulit ng ano, dagdagan natin ng ikot at yung spring na to. Kung ganun pa rin yung ano. Pero tingin ko okay na to. Ayun oh. Ito lang. Malagay lang tayo nito. Ganda na yung ano niya. Hindi naman matigas. Hindi naman sobrang lambot. Tapos yung ayun oh, pag nirev mo, tulak mo, wala ka na may tulak. Eh, talagang binabalik niya sa normal RPM yung ano, yung RPM niya, yung ng spring. Ayan.
At dyan po nagtatapos ang video natin for today. Ang mga i-share ko po sa inyo ay base po sa aking sa aking experience. So, in-apply ko po itong share ko sa inyo sa aking mismo sa aking sasakyan. Okay naman. So, sana makatulong sa inyo pag in-apply nyo yung shinare ko ngayon. Sana makatulong sa inyo. So, ito po ang inyong Kuya Makel saying maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.